O, ngayon, ibigay mo sa akin yung detalye ng mga sapatos na to. Magmula ron sa itaas hanggang dito, ang price niya is magkano?
Ito yung kasama niyan, bossing, sa ano, dalawa 1-3. Sinabi nila na top grade quality yung ganito.
Oo. Yung mga running shoes, ano?
Oh, running yung
Bahala na kayo makipag-transaction sa kanya. Pero may page sila, ha? Pero mamaya pupunta natin yung page nila, ha?
may
Nakikita nyo na, oh. Ano, again, ang price?
Ito naman yung ano, pagka retail,
Na one pair, no?
oh, one pair.
Tapos meron siyang, ano, sintas.
Dalawang sintas ang oh.
Oo. Ayan, oh. Dito rin, nagkaroon din ang price niya ng mga Jordan 1 mo, no?
Yan naman yung mga kay Jordan.
Saan ka pa na ito?
Meron din yan yung ano, nag-iibang kulay. Ito yung tawag pag ganyan.
Oh. Dalawang kulay lang siya.
Oh, triple white.
Ano yung isang kulay niya? Triple white. Ito, angas na to. Merong blue, sky blue, ano?
Oh, metallic running shoes din.
Tapos meron siyang black. Ito. Running shoes, hindi siya nabibilang. O yan, oh. Maganda, oh. Ito.
Oh, ito yung Jordan Luka 3.
Loka 3.
Yan.
Ay, ito yung Loka 3, oh.
Oh,
Siya, no? Pero pwede rin naman din siya gamitin pang basketball.
kung basketball maganda rin.
Oo. Oh, pwede siya pang basketball. Kaso nga lang, mas malaki nga lang yung mga sizes niya, no? O yan, siguro. Yan, i-screenshot nyo. Sa kanya ngayon sa kanilang page. Ayan, oh.
Yan.
Ayan, puro pang toddlers to, ha.
Level 3 ang
Pambata ito. Puro pang anong age? Anong age?
ito
Oo, pang anong age siya?
9 to 9 pababa.
Mga All-Star, no? Converse, no? Hindi, Cold Star.
Poster.
<coughs> Excuse me, mga katropa, oh. Kaya hindi na nga natin pwedeng isa-isahin dahil nga talaga sa sobrang dami ng kanilang mga sapatos dito, eh, aabutin tayo ng bukas pag matapos tayo.
Please like, share, and subscribe BurnukzTV.
Okay mga katropa, so andito tayo ngayon sa Bazaar 3, ano? Taytay Freedom Bazaar 3. So dito sa pwesto ni Ma'am
Sir Ahmad.
Sir Ahmad. Oh, ayun. Ito nandito lahat yung mga klase ng mga shoes na magugustuhan nyo. At balita ko eh, may mga promo kayo, no?
Oh, meron.
Meron kayong buy one take one, no?
Meron.
Pero bago lahat mga katropa, ha, yung location nito, kung manggagaling kayo ng Taguig, Pasig, Makati, Mandaluyong, lagi nyo natatandaan yung Manila East Arcade 1.
Itong ano, Manila is
So, i-waste nyo siya. So, mapupuntahan nyo itong store nila.
Madz Footwear.
Madz Footwear. O mga katropa, ha, o, itutur tayo ni si katropang RJ.
RG.
Itutur tayo sa kanilang store. Ito. So, saan tayo magmumula? Dito tayo magsisimula, no?
Dito muna tayo po.
Ayan, oh. O ngayon, ibigay mo sa akin yung detalye ng mga sapatos na to. Magmula ron sa itaas hanggang dito, ang price niya is magkano?
Ito yung kasama niyan, bossing, sa ano, dalawa 1,3. Ito.
So, dalawa 1 siya, no?
Oo. Ito na yung pera na to.
So, yung portion na to, itong portion na itong buo na ito, yun yung price niya.
Oo, boss.
Dalawa, 1, 3.
3.
O, yan mga kababayan ko, ha, mga viewers natin, ha. So, kung naghahanap kayo ng mga budget meal ng mga sapatos na quality naman, OEM, Class A, at saka replica.
Yun.
So, dito sa Taytay Public Market, no?
Taytay.
Ayan, Taytay Freedom 3 Bazaar.
Taytay Freedom. Dito sa Madz Footwear.
O yung ano nyo, yung store hour nyo, anong oras kayo nag-open para sa kaalaman ng ating mga viewers?
7. 7 to 7
From 7 a.m. to 7 p.m.
PM.
every day, no?
Every day.
Ayan, oh. Ayan na. O, may idea na kayo mga katropa babes natin. Yung mga nasa Manila, Taguig, Parañaque, o yun, ito mayroon na tayo mapupuntahan na murang mga sapatos, no?
Taguig.
Ngayon, bukod dito, ito tayo, dito tayo.
Ito yung mga,
Itong nasa circle mo, itong mga nako.
ito naman yung sabi sinasabi nila na top grade quality, yung ganito.
Oo, yung mga running shoes, ano?
Oh, running yung top.
Ayun.
Ito pa yung ano niyan, Adi Zero.
O, yan.
Ayan.
Ayan. Nakikita nyo mga katropa, o, yan.
Oh. Ito naman yung dalawa 1.5.
Dalawa, 1.5 yan.
Oo.
Yung pair niyan, no? Yung pair.
Oo, dalawa 2%.
O, dito naman tayo, katropang RJ, no? Ayan, dito tayo ngayon. Ano ngayon ang inaasahan ng ating mga consumer dito?
Ganun din po yan sa ano, dalawa 1
Ganun din siya. O, dalawa, 1.3. O. Although lahat naman ng ano eh, no? Usually, yung ibang mga sapatos mo naman dito, dalawa, 1.3, no?
1.3. Yun ang karamihan.
O, ngayon, doon naman tayo sa, dito, ito, dito.
Ito, kasama rin to.
Ayan.
Ito.
Ito sa mga Puma. Ayan. Itong mga Puma, dito tayo sa mga Puma mo.
Ayan din, kasama din.
Ganon din ang price, no? Dalawa, 1.3, ano? O, ayan.
1.3 ito. Tapos dito.
Ay, yung mag-wholesale, yung gusto mag-open ng wholesale, yung gusto nila mag-wholesale.
Ito naman. Ay, yung wholesale natin dito. Dun sa dalawa 1.3,
Oo.
500. Okay.
Oo. Yung gusto mag-reseller.
Reseller.
Oo, yung mag-reseller.
Yung gusto mag-reseller.
O, yan ha, nakikita nyo, tingnan natin, oh.
Ayan.
Ayan, oh. So, kung gusto nyo mag-reseller, ayan, oh, pwede kayo pumunta rito kay Boss RJ, no?
Ayan. Boss RK.
Bahala na kayo makipag-transaction sa kanya. Pero may page sila, ha. Pero mamaya pupunta natin yung page nila, ha.
May page.
Ipakikita ko sa inyo. Saka ibababa ko rin sa video nito yung page nila saka yung contact number, no?
Oo.
Yun. Ayan ha, nakikita nyo. O, dito tayo ngayon.
Doon naman tayo sa Owen.
Yung OEM.
Ito.
Okay, dito. Dito tayo sa kanilang OEM. Ayan.
Ito sila.
Doon tayo sa dulo. Katropang RJ, mag-start. Yan, yan, yan.
Ito.
Yan yung mga Jordan nyo, no?
Ito yung tinatawag nila na Sabrina 2.
Ayun, yung Sabrina.
Ito.
Yun nga, yun kasi yan, masyadong ano yan. Tawag nito, bestseller yan.
Oh, yung bestseller to.
Oo.
Ito.
Ipakita natin sa viewers natin. Ito. O, ayan, oh. Nakikita nyo na, oh. Ano, again, ang price?
Ito naman yung ano, pagka retail, 1.6 lang.
Oh, pag retail.
Oh.
1.6. Ang isang pair lang yun. Isang pair lang yun.
Isang pair lang yun.
Oo.
Kasi OEM na yan.
Hanggang, oh.
Yung panglaro na Sabrina 2.
Oo.
Ayan, ito maraming kulay din to eh, no?
Ito, maraming kulay yan.
Oo, ayan oh, nakikita nyo.
Nasa, ayan,
Lahat yan, puro Sabrina yan, ano?
yung nakahilera na
Oh, yung nakahilera na yan, ay tinutumbok ng camera ko. Ayan, puro mga Sabrina yan, ha.
ayan.
Ito, hindi naman to Sabrina na, no?
Tapos, yung naman, ano yan? Collab yan ng Jordan.
Ako lang siya ng Jordan.
Jordan Luka 3.
Loka 3. Oh, yun.
Oh, Luka 3.
Eh, pasensya na sa mga viewers ko kasi hindi naman ako pamilyar sa sapatos, ha. Si Katropang RJ na lang yung nagdi-deliver sa akin kung para maano ko kasi hindi, pasensya na, ha. Ako, impormasyon lang, ha. Okay, dito tayo ngayon. Paganto tayo.
Ay, ito naman.
Ay, ito, dito tayo, dito, ito.
Ito yung bago ngayon na ano, Kobe Year of the Snake.
Oo. Okay.
Yung tinatawag nila na Kobe Dragon.
Kobe Dragon.
Oh, yung ganyang ano.
Oh. Sino
Ito yung pang-running na on cloud.
bang NBA player ang sumusuot na ito?
Marami yan.
Marami silang si Kobe, no?
Kay Kobe yan.
Ayun. Si Kobe ang natatandaan mo lang, si Kobe lang gumagamit nito, no? Ayun, straight tayo doon.
Pero kahit wala na si Kobe, marami pa rin gumagamit niyan.
Marami pa rin mga players na gumagamit yan, no? Eh, kahit yung mga local natin ng mga players, gumagamit din yan, eh, no?
Yan ang ginagamit nilang karamihan.
Oh.
Ito naman sa pang-running natin.
Ay, yung mga running shoes.
Ito, yung on cloud. Yung tinatawag nilang OC.
Oo. Yan, ito. O, bigyan mo ako ng isang sample, pakita natin sa ating mga, ano, sa ating mga viewers.
Ito.
Iyon. Oy, napakagaang. Oy, okay to, oh. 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 Ang price niya, yan.
Yung ganyan, 1.6.
116. So, ibig sabihin pala, katropang RJ,
Pagka wholesale price, meron tayo nitong wholesale price nito.
oo.
Kaya natin ibigay ng mas mababa.
Okay.
Kung ano yung bintahan namin, ganun din ang bintahan nila.
Mas mababa doon sa, oo. So, bahala na kayo mag-usap nung gusto mag-reseller, no?
Oo. Oo.
Pero, kailangan 10 pairs pataas, ano?
Oo.
Hindi po pwede mag-wholesale ng 9, ng 5 piraso, hindi po pwede yun, ano?
Pwede rin i-ship 2 pairs, pre-ship na yun.
No. Ah, hindi, yun, hindi, ito nga pala, yun ang mga nasa malayong lugar natin. Ano yung maibibigay nyo sa kanilang, ano, about dan sa mga, ano, kung gusto nila mag-reseller? Ano yung, ano, LBC ba? O yung price, yung mode of price?
Ano yun? JNT yung sa amin. Kasi hawak namin JNT.
GNT. Tapos sa Gcash to Gcash, ano?
Oo. Gcash to Gcash.
O, Gcash to Gcash, ha? Pero money muna bago, ano, bago item, no? O, kasi, siyempre, marami na sa panahon natin ngayon, di ba?
Items. Oh.
Marami na mga bogus ngayon, mga mambubudol.
Mga modus.
O, ayan, di.
Ang ano natin, 2 pairs, pre-ship na yun. Pre-shipping na yun.
Ayun, oh, free shipping yun, ha. Nakikita nyo, libre pa nila yung shipping, ano?
Oh.
Saan pa kayo nun? Basta 10 pieces, 10 pair, pataas, ano? O, kasi hindi mo pwede yung 5 piraso lang, i-shipping, magagastos pa sila, di ba? O, okay, dito tayo ngayon sa ano, Jordan, ano?
Jordan 4.
O, ito yung Jordan 4, oh.
Ayan yung Jordan 4.
Magmula rito, ito, no?
Ito sa green.
Ito. Ito, magmula rito sa green, ito, ano?
Oh, ayan.
O, yan, magmula rito, hanggang doon sa dulo na yon, puro Jordan 4 yun, no?
Jordan 4 na yun. Dulo. Jordan 4.
O,
Ito yung Jordan Paris.
ayan, sige, ipakita natin sa ating viewers yung ano. Ayun, no? Oh. Naalala mo kung sino NBA player sa gumagamit nito?
Kay Jordan pa rin yan.
Oh, Jordan pa rin, no?
Jordan pa rin.
Ayan, ganda oh. Oh, nakikita nyo. So, yung mga naghahanap ng mga budget meal ha, dito lang kayo pumunta.
Oh.
Oh, ha?
OEM na yan. May spike na yan.
<coughs> May spike na yan. Eh, wala naman tayong kaskasan dito eh, no?
Oo.
Hindi na natin pwede i-ganon.
Dito, gumagana rin sa ano, tiles.
Oh, pagka yung ginagaya niya, no?
Oo, ginaganyan yan. May pre na yan na swilas dalawa, tapos pre medyas pa yan.
May free pa na, ano, sack, no?
Medyas, swilas yan.
Saka, swelas.
Sila. Oo.
Hindi lang nga lang kasama yung, ano, yung sintas, ano? Oh, meron din.
Dalawa yung sintas niyan na pre.
Ah, may kasama pa rin.
May kasama pa rin.
Ah, ibig sabihin, ulitin natin, ha? Meron siyang free na sack na one pair, no?
Oo, one pair.
Tapos meron siyang, ano, sintas.
Dalawang sintas ang pre niyan.
Oo. Tapos meron pa siyang swelas na ano sa ilalim.
Meron din.
Oh. Oh, yun, no? Hindi swelas, yung sapin lang sa ilalim.
Yung, ano yung tawag doon?
Nakalimutan ko yun, parang mating siya, no, sa loob ng ano. Oh. Okay, dito tayo ngayon sa mga Jordan mo.
Jordan 1.
Oh, yan, sa mga Jordan 1.
Oh.
Ayan, nakita niyo yung mga Jordan 1 nila. Oh. Ay, uulitin natin, ha.
Yan naman.
O, katropang Adi, ulitin natin. Ito, puro mga Class A, saka ano, OEM.
Hindi. OEM lahat yan.
O, OEM, ha. O, puro OEM to. O, ayan, oh. Dito rin, ganoon din ang price niya ng mga Jordan 1 mo, no?
Oh. Yan naman yung mga kay Jordan 1 na pangporma.
Oo.
Oh, yung mga pang-astig talaga yan.
Oo, yung paporma niya, eh. Oo, astigan natin, yung mga rapper, ano? Yan ang sumusuot, yung mga ganyan.
Oh. Ganito rin, dalawa rin yung ano, sintas.
Mm. Oh, may free din siya na sintas, ano?
Tapos medyas meron.
May medyas pa. Pati ito, nasa ilalim, eh. Puro mga J1 to, no?
Ito rin, J1. Ito na yung collab ni
O, yan, puro J1. Collab ni J1, ano?
J1 at saka Travis Scott.
Oo, ayun, nagsama siya, no?
Oh, nagsama.
Nag-collab sila, no?
Kaya yung kabila, pabaliktad.
Oo. Oo, kaya yung design niya, oo, yung design niya, nagkaroon ng ano, no?
Tapos yung kabila naman pabaliktad.
Ng change, ng ano, pagbabago yung forma niya, oh.
Oh. Pagbabago.
Oo. Oo. Ayan. Nakikita niyo yung mga sapatos nila rito, ha, ni Katropang RJ. Although wala si Katropang Mike dahil nagla-live selling daw siya. Puntahin niyo yung live selling niya every ano,
7 to 8, eh 9 PM.
oh, 7 to 9 p.m.
PM.
Tapos sa araw-araw yun.
Araw-araw yun.
Eh, sabihin mo yung page niya.
Madz Footwear.
Iyon, puntahan siya. Ngayon, baka mamaya, magsesele, mag-ano siya.
Mamaya yun.
O mamayang gabi, magkakaroon siya ng ano, ha? Ng ano, everyday ba siya nag-live selling?
Everyday yun.
O everyday siya, ha? Pupuntahan niyo yung kanyang page, ha? Ayan, dito tayo. Ito yung mga J1, eh, no? Pambabata ito, no? Doon tayo sa mga ano.
Ito din yung bago natin na Nike Shox.
Ay, ito, yun. Buti pinakita mo. Ito. Sige, i-sample mo yung ano. I-sample mo.
Ito naman sa Nike Shox, yung naghanap ng bago, ito yan.
O, ayan. O, yun, oh. Naku, ganda nito. Mm. Saan ka pa nito?
Meron din yan yung ano, nag-ibang kulay. Ano ba yung tawag dun yung pag nasa malam?
Oh. Reflectorize.
Yun.
Oo. Ayun, iisipin nyo ba mga katropa, ha? Na ito eh OEM, ha? O, nakita nyo naman yung gawa niya, yung quality ng pagkagawa niya. O, same na same doon sa original, ano?
Oh.
O, nakita mo yung kanyang swela, so, o. Tapos, napakagamba niya.
Ito yung Air Max TN.
Eh, yung Air Max, yung Air Max 1.
Oh.
Kita natin yung Air Max.
Yung pang-astig na pormahan dyan.
O, pang-astigan din to. Eh, yung variant color nito, ilan?
Dalawang kulay lang yan.
Dalawang kulay lang siya.
Oh.
Ano yung isang kulay niya?
Triple white.
Triple white. Ito, angas na dating nito. Parang armor na armor na dating, ano? O, pero ito, Nike ito, ha? O, yan.
Ano pa yung pinakamatindi natin, pinakamaangasan natin?
Ay, ito yung pinaka-ano natin naman sa yung OC na top grade lang yung quality.
Ito.
Ayan.
Basketball din, shoes din siya.
Running shoes.
Running shoes siya. Ayun, sa mga running shoes, no? Ang gagaang.
Oh, magaan yan.
Ang gagaang. Ayan, nakikita nyo ang quality, oh.
Ito, Adizero meron din tayo.
Oh, ayan, ipakita mo yun. Ayan, oh. So, dito nga pala sa ano mo, sa running shoes mo, same din yung price niya dito sa ano. Oh, mas mababa siya.
Ano lang yan? 850 lang yan.
850 lang to. Oh. So, saan ka pa nakakita, oh, 850, oh, nakikita nyo yung ano.
850. Dalawa 1.5 yan.
Oh, dalawa, 1.5.
Pagka buy one take one.
Buy one take one, oh. Nag-offer sila ng buy one take one. Pero pag isa lang, 850.
850.
Ayan, nakikita nyo na ha, mga katropa ha. Uulitin ko yung address nila rito ha. Ulitin mo yung address.
Taytay Freedom 3 Bazaar.
Oo.
Dito lang sa Madz Footwear.
Madz Footwear.
Stall M1.
Araw-araw kayo open, no? From 7 a.m.
Oh, every day. To 7 p.m.
to 7 p.m. Oh, ito yung mga Skechers natin.
Mga new arrivals yan ng Skechers.
New arrival to. Oo, ng Skechers, no?
New arrival. Okay. Ayan. Maraming kulay na yan. Tapos, sa New Balance, mayroon din tayong mga bago ngayon na New Balance.
Ayan, yung mga New Balance mo, no? Ito, pang ano to, pang maangasan din ang dating nito.
Mga,
Ayan, nakita nyo. Oh. Ang ano ito, ang price nito.
yung ganito, ano lang yan, kasama yan sa tatlo 1-3.
3, 1, 3.
Eh,
Ay, hindi, sorry ha, sorry. Dalawa, 1, 3.
dalawa 1-3.
Sorry ha. Dalawa, 1, 3 ha. Hindi tatlo, 1, 3. Dalawa, 1, 3. Nagkamali lang si Katropang RJ. Eh, siyempre,
Ayan yung mga kulay niya.
so ito yung variant color niya, no? Iba-iba, no?
Oh.
Oh, mayroong ano, mayroong blue, sky blue, no?
Oh.
Tapos meron siyang black, ito.
Metallic black.
Metallic black. Tapos itong isa, oh, yan, oh, nakita nyo, yun yung mga design ng New Balance din.
Khaki brown. Ayan. Ito yung metallic blue.
Oh, ito yung metallic blue. Pero mas maganda kung tingnan to. Ang ganda nito. Oh.
Metallic silver.
Oh.
Meron yan.
Ang dami niyang variant color ng kanilang mga ano, New Balance, ano?
New Balance. Yung bago ngayon na New Balance.
Mga bago. Ito, angas nito, oh.
Oh, yung mga
Dito naman tayo sa mga Adidas mo. May Adidas naman tayo.
Adidas AX2.
Oh, yan, yung magmula rito sa baba, oh, yan, Adidas yan, oh.
Yung unit niyan. Ayan. Ayan.
Ano ba ang mga, anong, ano to? Anong, ano to ng Adidas? Running shoes din siya nabibilang.
Running shoes din yan.
Oh, yan, oh. Ganda, oh. Ang. Alam mo, mga katropa, kung may budget lang ako, kukuha ako rito ng marami, eh. Wala, eh. Nagkataon lang talaga na ay, ang inyong tropa, eh, palaboy. Kung saan saan nag-iikot para makakuha lang ng, ano, ng content. Ayan. O, ito. Ayan, oh.
Ayan, mga Jordan. Yung
Jordan to? Jordan ano ito? Ano ba ang Jordan natin yun? Pang ilan na ba?
alin?
Yung Jordan natin yun, di ba? Jordan 1 to 37, no?
3.
Ngayon, nasaan yung 37?
37. Ayan yung 37. Ayan yung dalawang kulay na.
Ayan, pakita natin. Oh, yun, pakita natin.
Ito.
Ayan, Jordan 37. Ito na yung Jordan 37.
Oo, ito yung Jordan Luka 3.
Luka 3.
Yan.
Ay, ito yung Luka 3, oh.
Oo, Luka
Ayan, oh. Tapos ito yung Jordan 37, no?
37.
Eh, yung masyadong makulay na yun, yung parang reflectorized na.
Nike Zoom. Eh, Zoom X.
Nike Zoom. O, ipakita natin sa ating mga viewers para sila yung ano, yan, oh.
Zoom X. Pang running shoes.
Pang running shoes siya, no? Pero pwede rin naman din siya gamitin pang basketball.
Pang basketball, maganda rin yan.
Oo. Oo, pwede siya pang basketball. Oo.
Marami tayong mga pang running na Owen. Meron din tayong Adizero.
Adi Zero? Nasaan? Ayan, pupunta natin, mga katropa, ayun, oh.
Ito.
Ayan. Ayan, ipakita natin. Yun, yung may kulay na, ano.
Ayun.
Ayun, oh. Naku, gawa. Kaso nga lang, mas malaki nga lang yung mga sizes niya, no? Ayan, sugurin nyo na si, ano, ha, si Katropang RJ rito sa, ano, sa Taytay Freedom Bazaar 3.
Taytay Freedom 3. Dito sa Madz Footwear.
Oo, sa Madz Footwear, ha, pakikita ko yung, ano, yung page nila, ha. Sundan nyo na lang yung page niya, doon sa ano, ha. Ito yung kanilang page. O, ayan, o. O, ayan, o. Ayan, i-screenshot nyo sa kanyo ngayon, ano, sa kanilang page. Ayan, o. Pati yung contact number mo nga pala. Para if ever na may ano. Pero mas better na lang kung sa page na lang, eh, no?
Oo, sa page.
Oo, kung sa page na lang, ano.
Kasi 24 hours yan may nag-ano yan, re-reply.
O kasi, kung may gusto kayong sapatos dito sa kanilang pwesto, pwede nyo may i-screenshot, eh, no?
Eh, screenshot na lang.
Tapos i-send mo na lang dito sa kanilang, ano, okay, sa page nila, ayan, oh.
Tapos, isend ko na lang sa page.
Madz Footwear, ha? Okay, diretso tayo sa mga pambata naman tayo kasi yung ating mga, ano, mga kids.
Ay,
O, yan, oh. Para may mga, ano din, may mga J1 din, ano, na high cut, low cut, no?
meron din tayong mga, oh, meron. Mga Jordan, meron din.
Available din, ano?
Kobe. Meron din tayong Kobe, Year of the Snake.
Oh, Year of the Snake, yun, no?
Yan.
Kaya puro pang toddlers to, ha?
Kobe X-Ray.
Pambata ito, puro pang ano yung age? Anong age?
Ito.
Oo, pang anong age siya?
9 to 9 pa ba?
Ah, 9 pababa. Ayan, oh.
Ayan, Sabrina, Jordan, Jayson Tatum,
Ayan, may mga sabihin na rin, no? Jayson Tatum, kompleto sila, oh.
Air Nike, Jordan 4.
Oh, ayan, puro mga pang kids to, ha, mga katropa, ha.
Ayan, Kids yan.
Puro pang kids to, ayan, oh.
Jordan 11.
Pang 10 years old pababa, no? Oh, ayan, mga mami, ha, daddy, ha. Kung sakaling mapadaan kayo dito sa Taytay Public Market, diretso na rin kayo dito sa pwesto nyo, no?
Oo.
Para makapamili kayo ng ano, ng iba't ibang klaseng sapatos. Ngayon, dito naman tayo sa mga casual shoes. Ayan, yung mga casual shoes niya, no?
Yan. Co-star.
Oh, ayan, magkano ang ano niya, no?
Oh, yan.
Ito, yung mga driving shoes to, no?
Ito.
No? Pang driving shoes, no?
Oh, maganda yan.
Ang ganda na ito.
Meron din yung ano, low cut, high cut.
May high cut siya, may low cut, no?
Oh, meron yan.
So, marami kayo talagang pagpipilian dito, mga katropa, kung kayo ay pagpupunta rito.
Ay, ito yung Vans natin.
O, yung mga Vans, ayan. Marami tayong mga katropang mahilig magsuot ng Vans, eh.
Vans potato.
Ayan, o. Vans potato.
Oo.
O. Ganyan din yung price niya.
Ano yan? 950.
950. Wala siyang, ano, buy one take one.
Pagka buy one take one yan, dalawa 1.6 lang.
Ah, dalawa 1.6. So, dalawa 1.6, 900 ang ano, pag isa lang ang bibili mo, isang pair lang.
Oh. Ito, Vans, yung old school. Oh, yun.
Ayan, yung old, oh, ito.
Yung mga old school.
Old school na mga Vans, oh. Ito.
Pagpamahan talaga, no? Pang Jeprox, eh, no? Oh.
Ayan, New Balance.
Ay, yung mga New Balance nila na pang basketball, ano?
Oh, pang forma.
Pwede, pang forma, pwede na rin siya pang basketball.
Oh.
Yan, pwede na rin siya. Pero mas better to sa pag nagtitennis lang, eh. Mga ganyan, no? Mga nagtitennis.
Oh, ayan.
Yan. O, yan, mga katropa, ha?
Oh, sa pang-running, marami din.
Running shoes, ang dami pa rin, no?
Ito.
O, ito pa, oh.
Running shoes.
Oh. Kita nyo, oh. Ano to? Anong nangyari ito?
Dating, ano,
Ha?
dating unit.
Oo. Oh. Hindi siya Jordan, ano?
Jordan pa rin yun.
Jordan pa rin siya. 24, parang 24 talaga, Jordan 24.
Yan yung ano niya.
Ah, yung design niya, no?
Ayan, meron din tayong DC.
Oh. Ano yan, ano?
DC.
DC. Oh, DC, yan.
Oh.
Ayan, mga pang, ano, pang basketball din, mga basketball shoes, ano? O, yan, ha.
Ay, ito. High cut.
Nailibot ko na kayo, ha. Ayan, yung mga All-Star, no?
Oh.
Converse, no? Hindi, Cold Star.
Co-star.
<coughs> Excuse me. Hindi siya, ano, ibang ano siya, ano?
Oh, iba yan sa All-Star.
Iba yung All-Star, ito yung Co-Star to.
Co-star.
Ayan, oh.
Oh, may high cut din yan. Ayan yung high cut.
Pang ano, mga pambormahan, ano, pang casual shoes.
Mga pang-casual yan.
Oh, pang, kung ano, aakyat kayo ng bundok, pwede nyo suotin to.
Oh, maganda rin yan. Pang motor.
Maganda yan, oh. Pang motor, yan, oh.
Pang drive na.
Pang rugged shoes.
Oh, yan. Ito, high cut.
Ayun, yung high cut niya, puti, oh. Ayan, oh.
Ito.
Ano, iba-ibang variant color siya, marami siyang kulay, oh. Ayan, hanggang doon, mga katropa, oh. Kaya hindi na nga natin pwedeng isa-isahin dahil nga talaga sa sobrang dami ng kanilang mga sapatos dito, eh, aabutin tayo ng bukas bago matapos tayo. O kaya magpapaalam na tayo, katropang RJ, ha.
Ah, sige.
O sa mga gustong magre-reseller, no?
Magre-resell dyan.
Oh.
Dito lang sa Madz Footwear.
Ayan, napunta lang kayo dito.
Oh.
At
PM nyo lang at saka follow nyo and like.
i-follow niyo na rin yung kanilang page, ha. Madz Footwear, ha.
Madz Footwear.
O siyempre, i-follow niyo rin ako. Huwag niyo akong kakalimutan. Ako yung ano, ha. Okay, mga katropa, so hanggang dito lang tayo, ha. At maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa aming dalawa ni Katropang RJ, ha. Dito sa kanilang outlet, dito sa
Taytay Freedom 3, Basar.
yun. Okay, mga katropa. God bless and bye-bye. See you next.
Paki-like, share, at subscribe sa burnukzTV at pindutin ang bell icon para sa higit pang mga video.